Magandang gabi mga katalpakan. Welcome back sa TalpakersWarrior TV, ang social media platform na dedicated sa mga manok panabong. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa Diyos sa lahat ng biyayang binibigay niya sa akin sa bawat araw at nagpapasalamat din po ako sa inyo sa lahat ng mga sumusubaybay sa akin at sa lahat ng mga nag-follow sa aking Facebook page na Conqueror's Backyard. Lalo din ako nagpapasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking munting YouTube channel na may pangalan na TalpakersWarrior TV. Bago ako mag-umpisa, shoutout muna kay Boss Neil Ayan Dumaloy ng Kamagong Tago, Surigao del Sur na nag-double champion ngayong araw na ito, October 20, 2023, sa may Lucky 9 Cockpit sa La Paz, Bayabas, Surigao del Sur. At shoutout din sa isa na tatlong beses na kumuha sa akin ng Super Stamina and Super Strong na nag-double champion din siya dati noong July 28, 2023 at ngayon medyo kinulang sa swerte, insurance lang po. Mga katalpakan, gusto kong ibahagi sa inyo, lalong-lalo na sa mga katulad kong mga small-time backyard breeder, na pag naghanda tayo ng ating mga manok panabong, kung meron tayong mga sinusunod na mga conditioning medication, supplements, kung halimbawa po hindi tayo pinalad sa ating paghahanda ng ating mga manok panabong, kung sa ating paglaban mas lamang ang talo kaysa panalo, halimbawa lang, sa limang hinanda, isa lang ang nanalo at apat ang natalo. Huwag po kayo kaagad sumuko na babaguhin nyo ang ginagawa nyong conditioning preparation sa inyong mga manok, lalong-lalo na sa mga supplements. Obserbahan nyo po una kung ano yung naging performance ng mga manok ninyo. Kung sa tingin nyo na napilayan kaagad ang mga manok ninyo at hindi tumagal sa laban, kahit konti lang yung sugat, siguro may diferensya ng konti. Pero kung halimbawa napilayan at medyo tumagal naman sa laban, kahit pa medyo malalaki na yung sugat, ay maganda na yung naibigay ninyong mga supplements sa inyong mga manok. Mga katalpakan, huwag po kaagad kayong magbago sa kung ano yung mga ginagamit nyo. Malamang noong una nung ginamit nyo yung guide nyo, ay nag-champion kayo. Pero kung natalo, natalunan kayo, malamang hindi lang kayo sinwerte. Yun pa rin yung gawin nyo. Titingnan nyo lang kung saan ang kahinaan ng inyong mga manok. Tingnan nyo po kung ano ang nangyayari sa inyong mga manok. Kasi minsan, marami nga tayong binibigay ng mga supplements. Kasi ako naranasan ko po mga katalpakan na nagbibigay ako ng maraming supplements noon. Bumibili pa ako sa Davao. Ginagamit ko pa yung kondisyong siglakas. Lahat yon ginagaya ko. Pero hindi ako sinwerte. Mas lamang ako sa talo. Sa ngayon na ang ginagamit ko yung sarili ko ng pamamaraan, lamang naman ako sa panalo. So, yun ang pinagpatuloy ko. Kaya kung saan kayo sa palagay nyo, lamang sa panalo, yun ang ipagpatuloy nyo mga katalpakan. Kung halimbawa, Yung manok nyo, sa loob lang ng isang minuto o isang minuto mahigit, medyo bagsak na yung pakpak, medyo kasama na yung katawan pag humataw, medyo mabigat na yung katawan sa pag humataw yung mga paa nila. Mga katalpakan, sa palagay ko, hindi doon sa supplements na ginagamit nyo ang pagkukulang. Malamang doon sa exercises na ibinibigay nyo sa inyong mga manok, o di kaya doon sa pahinga na dapat nakapagpahinga ng sakto ang mga manok ninyo. Kasi mga katalpakan, ganito ang ginagawa ko sa aking mga manok. Pag naghanda ako, may ilalaban ako. Yung inahanda talaga na may schedule talaga na laban, minimum na isang buwan ang paghahanda ko sa kanila. So, ganito mga katalpakan, at least twice a week, may spar ako sa kanila, dalawang bakil lang. Mas gusto ko na binubugbog yung mga inihahanda ko para sa laban. Kaya ang ginagawa ko sa mga manok ko, bago sila ilaban, ang mga iispar ko hindi parehas. Malamang mas malaki o mas mataas yung hindi ko inilalaban. Yung hindi ko panlaban mga katalpakan, yon ang mas malaki at mas mataas. Para kung magkataon man na pagdating sa labanan, yung manok natin makakalaban ng mas mataas, may idea na po siya kung ano yung gagawin niya. At mga katalpakan, ang exercises na ibinibigay ko sa aking mga manok, napakasimple lang. Dalawa kami ng manok nag-i-exercise. Kasi kung halimbawa naghanda ako ng lima, na may panlaban akong lima, ang ginagawa ko sa manok ko, 5 o'clock in the morning or 4:30, pinapatakbo ko na yan. Ako hahawak ng isang manok at patakbo-takbuhin ko ang manok ko at paliliparin. Sa loob ng 2 minuto. Pahinga na siya pagkatapos ng 2 minuto, doon na naman siya sa scratch box na mayroong dahon ng saging. 2 minuto pa rin. Pagkatapos niyan, sunod-sunod yan sila, yun ang ginagawa ko. Pagkatapos ng una galing sa scratch box, ikukulong ko muna or ikucord. Palitan na naman nung sumunod sa kanya na pinapatakbo ko. Ganon ang ginagawa ko mga katalpakan. Minsan, pagkahapon, ikinakahig ko lang yung manok. Mga katalpakan, bakit dalawang beses ang pag-i-spar ko sa manok sa isang linggo? At least mai-exercise sila. Katulad ng mga, sabihin na natin mga boxer. Mga katalpakan, pag laging nai-exercise yan, magtatanda yan. At kaya gumagamit ako ng mas malaking mga manok or mas matangkad na mga manok sa pag-ispar. Kasi para pag binugbog sila, magtanda sila at mag-isip na sila kung paano sila gumanti. Katulad din yan ng tao mga katalpakan. Tayong mga tao, pag malaki yung kalaban natin, puta, anong gagawin natin ito? Paano natin to matalo? So ganun ang ginagawa ko mga katalpakan. Bigyan ko sila ng disadvantage. Para kung halimbawa, pagdating sa araw ng laban, kung sila ang nakakalamang, eh di mas lamang sila dahil nasubukan nilang lumaban ng mas malaki. Eh paano yung mas maliit sa kanila? Hindi bugbog na nila. Pero hindi pa rin tayo nakakasigurado dyan mga katalpakan kasi pareho naman tayong naghahanda. At isa pa mga katalpakan, ang ginagawa ko, dahil nga dalawa-dalawang minuto, bali 4 na minuto ang pagpapakilos ko sa manok ko araw-araw. Maliban na lang kung may schedule ng spar, yan hindi ko sila pinapagalaw para makita naman kung ano yung performance nila. Pero pagkahapon, nandoon yun, ipinakakahig ko yung manok. Mga katalpakan, in the first 5 days, yun yung 2 minutes. Sunod, mga 3 o 4 na araw, tig 3 minutes. Sunod nun, at least 5 minutes. Ganon, tig 5 minutes yung ginagawa ko. Parehas yan, kung 2 minutes ang patakbo-takbo, 2 minutes din sa scratch box. Kung 3 minutes ang pagpatakbo, 3 minutes din sa scratch box. Ganon ang ginagawa ko mga katalpakan. Pagdating sa kalagitnaan, dahan-dahan ko na pong ibaba yung oras ng exercises nila. Babalik ako from 5 minutes to 4 minutes. Depende na yan sa inyo sa pag-adjust. Kasi sa akin, ganun din ang ginagawa ko. Minsan, 2 araw lang yung 5 minutes, tig 5 minutes, 2 araw lang din yung tig 4 minutes, hanggang sa pag-abot ng 1 week, scratch box na lang sila. Mga 8 days bago ang laban, nasa scratch box na lang sila. At at least 4 or 3 days bago ang laban, nakapagpahinga talaga ang mga manok mga katalpakan. Kasi katulad din yan sa atin na pag nag-gym tayo, masakit yung mga katawan natin sa unang mga araw. Pero pag nasanay na tayo, nasa isang buwan, medyo okay na yung mga muscles natin. Pero mas maganda pag nakapagpahinga tayo at babalik tayo sa pag-exercise after 3 days na pahinga, medyo ganado po yung katawan natin mga katalpakan. So, paniniwala ko na ganun po yung mangyayari sa ating mga manok. Na ganado sila pag bumalik, eh nasa rueda na di, mas magaan na yung katawan nila. Yun po yung ginagawa ko mga katalpakan, kaya ibinabahagi ko po sa inyo. Hindi po ako nagmamagaling dahil hindi po ako magaling sa pagmamanok. Siguro nagkataon lang na may mga panalo ako. Pero nakikita ko sa mga ginagawa ko na maayos naman. At ang record ko mga katalpakan nung nakaraang bakasyon ko, bago ako pumunta ng Maynila, meron na akong 16 losses and 29 wins and 2 draws. After ako nag-medical, nagpaalam ako sa opisina na umuwi. So, 1 week o 8 days pa bago ako nakauwi ng Surigao. At nakapaglaban ako sa fun run ng dalawa, isang panalo at isang talo. Isang tabla. So, ang naging record ko talaga mga katalpakan bago ako sumampa, 16 losses, 30 wins, and 3 draws. So, yun po yung naging resulta ng aking mga laban, na kahit wala na akong mga supplements. Pero hindi ko po kayo iniengganyo na gawin nyo yung ginagawa ko. Gawin nyo po ang pamamaraan na nananalo kayo. Kung saan kayo nananalo, yun po ang ipagpatuloy nyo. Yun lang po mga talpakan. Maraming salamat. At bago ako magtapos sa aking video, shout out kay Kuya Joe Marpiña ng San Luis, Batangas na sana magpagaling ka sa iyong karamdaman ngayon. At maraming salamat.